Hey yo mga Toysers! Advance Merry Christmas sa inyong lahat! Dahil kakatapos na ng Halloween, check natin ang mga Christmas decorations. Actually, pangarap ko to nung bata pa ako, no? Kaso nga lang para sa akin, parang sa December ko lang siya madidisplay. Nabibitin ako, no? Ang ganda ng design nito. Meron siyang cable car. Oops! Kala mo nasa Enchanted Kingdom ka, no? Hindi ko alam kung anong tawag sa ride na yan, no? Pero astig. Ooh, sarap. Meron din silang windmill. Yan. Dito sa Pilipinas, hindi kasi nagsasnow, no? Kaya hindi tayo makapagtayo ng snowman natin. <laughs> Gusto ko talagang maranasan yan. Kaso nga lang mahina ako sa lamig, no? Sisipunin ako <laughs> sigurado. At pati yung mga kasukasuan natin, no? Lalamigin. Arthritis <laughs> at gout. <laughs> Yan, ang ganda talaga. Dito rin, no? Buccaneer boat. Vikings o Anchors Aweigh, no? Kung ano man gusto niyo tawag. Meron pa nangangaroling sa baba. Ang galing. Ito naman, pambata, spinning teacups. Kaso, hindi siya gumagalaw, no? Ang ganda. <laughs> Dito tayo sa taas. Train station. Angas, oh. Umaandar talaga yung train, no? Paikot-ikot nga lang siya. Pero astig pa rin. Sa taas naman, merong bahay. At ayun si Santa Claus. Panalong-panalo kung ito ang design ng bahay mo, no? Ito naman, roller coaster, astig. Woo! Woo! Wee! <laughs> Na-excite na ako kahit nanonood lang ako. Boom! Check ulit natin. Holiday coaster. Yan. Ito na. Let's go! Wee! <laughs> You know, ooh! Dire-diretso, no? Wee! Boog! Slow descent, no? Tapos biglang bababa. Ito naman, parang mga snow globes, no? Nakaka-relax talaga pag tinitingnan ng mga snow globes na ganyan. Glitter na siya, no? Yan. Ang true reason ng Christmas, no? Si Jesus Christ. Sarado muna natin siya dyan. Ito pa, Holy Family with the Three Kings. Dito naman si Santa Claus. Yan. Siyempre, meron ding Ferris wheel. Ganda. Sa baba, meron ding mini Ferris wheel. Yan. Tapos pwede ka pang mag-ice skating, no, sa gitna. Uy, popcorn. <laughs> Sarap. Ang dami, no? Panalong-panalo yung popcorn na yan, ah. Sa malamig na panahon. Dito naman, pancakes yata yan. Sa Pilipinas, bibingka at puto bongbong ang binibenta, no? Dito nagsa-sideline si Santa Claus. Ano kayong binibenta niya dyan, no? Silipin naman natin sa iba. Ayan. Nagsisiso sila, no? Pero hindi gumagalaw.
Nakita ko nga pala to sa SM, no? So bisitahin nyo na kung gusto nyong bumili at designan ang bahay nyo. Ito naman, ang ganda oh. Yung mga nagsiski pababa, no? Yan oh. Natatakot kasi akong gumulong-gulong hanggang sa <laughs> baba, no? Pero syempre, practice makes perfect, no? Yan, may trend din siya, no? Ang ganda eh, no? Mala Wizarding School ang datingan. <laughs> Hogwarts. Talaga namang pangbata ang Christmas. Naalala ko itong pinaka-paborito kong holiday nung kabataan ko, no? Madaming aginaldo, madaming pagkain, holiday break, masaya lahat, nangangaroling ka. Sa Pasko, meron ka pang regalo galing mismo kay Santa Claus, no? <laughs> Ito naman, Christmas carousel. Ganda. Nakaka-relax talaga yung mga ganyan. Saktong-sakto sa mga first date, sa mga bata, at sa mga gusto lang mag-relax and enjoy. So ako na ang isang unang babati sa inyo ng Merry Christmas, mga Toysters. Follow me and see you next time. Bye-bye!